Hello sa inyong lahat. Ito nga pala ang inyong lingkod na si Saijhen Hanter. Hello, welcome uli sa ating panibagong premiere. Ayan. Mega mega love shoutout nga pala sa lahat ng mga nandyan. Ayan. Sana po ay lagi kayong nakaantabay sa aking mga video. Ayan. Maraming maraming salamat uli. At ayan, tayo naglalakad-lakad pa rin dahil syempre papunta tayo sa ating trabaho. Kaya ayan, sundan nyo lang ako hanggang sa makarating tayo sa ating paroroonan. Dahil pag ako'y na umuwi na galing sa aming pro, sa aming bahay, ay tayo naglalakad pabalik dyan. Simula doon sa boundary hanggang makarating tayo doon sa bahay nila ma'am, ay nilalakad natin yan. Kaya kung napapansin nyo, ayan o, maitim na ang ulap. Ayan. Umalis ako sa aming bahay ay mainit siya. Pero ayan ngayon, o, nakita nyo naman ha. Pagdating ko rito sa banda sa Tagaytay ay ayan ang, ang sitwasyon. Maulap. Ayan, nangingitim. At alam nyo na ang ano ibig sabihin niyan. Uulan. Ano? Sumisilip-silip pa ako. May iniispatan tayo. Oh, ngumingiti pa tayo. <laughs> Gumaganon-ganon pa ako ah. <laughs> Parang D J sa, kal sa kalsada. <laughs> Kita nyo naman. <laughs> Oh, sige na. Lakad, lakad, lakad. Yan ang mga ano natin. Yan ang habits natin eh. Paglalakad. Kasi minsan talaga kailangan ko talaga maglakad. Hindi yung lagi na lang nakaano ko sa isang lugar. Kapag na-stuck up ako sa isang lugar, talagang ninanais ko maglakad. Kaya yan. Yung lugar pala na ito, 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 yan, yan. Subdivision yan. Pababa. <clears throat> Kapitbahay yan ng Canyon Woods. Ayan. At dyan ay may nadaanan tayo dyan na nagsusukat. Eh, ewan lang natin kung sukat ng ano, ng lupa o baka paybox. Ayan. Yun o, yun o, sa gilid o. Ayan. Dalawa yan. Nandun pa sa dulo yung ano, sa banda unahan lang. Yung ano, mm, ganyan din. Kaya Tingnan nyo na lang. Kasi may radar, may radar, parang radar yung ano eh, yung hawak-hawak nila eh. Kaya yan, yung nakatayo na yon. Yun. At nasa dulong yun, pagliko natin doon sa may dulong na yun, ay yun na yun, ang Canyon Woods. Ayan. Itong daan na ito, dati ay talagang sa una kong paglalakad ay nalalayuan ako. Pero nang masanay na ako sa kalalakad yan, ay hindi ko na iniinda. Parang napakalapit na sa akin yung lakaran na yan. Simula doon sa may ano, boundary hanggang doon sa gate at hanggang makarating tayo doon sa bahay nila ma'am, ay napakalapit na lang para sa akin. Dahil kasi hindi ko na, parang ano lang, parang balewala lang sa akin yung lakaran na yun. <laughs> Kaya, ayan, samahan nyo lang ako dyan sa paglalakad na yan. Dahil yun talaga yung hobbies ko talaga, yung paglalakad lang. At dyan sa mga dadaanan natin, ay may dadaanan pa tayo mga subdivision dyan. Ayan, ayan sa may banda jeep na yan, oh. Yan. Sa unahan na, sa bandang dulo lang bahagya, yun. Ay nandiyan yung subdivision pa na isa na pag pumasok ka, ay lalakarin mo yung napakahaba nilang hallway. Yan. Yung ano yan, yan. Nung una kong nakita yan, nasilip ko, sabi ko, aba, gan-, unang-una, na ano ko nung ano yun, maulan. Kala ko, ano siya, yun na, yung ilog. Eh kasi, nang araw na yon ay maulan. At nandyan ako sa may banda kabilang kalye lang ng ano ng Canyon Woods, napatambay ako at ang lakas ng agos. Ngayon sabi ko, hmm, unang akala ko nga lang ay ilog. Dahil hindi ko pa alam na yan pala ay subdivision. Yung pala ay kalsada pala, hallway na ano, napaka ano, tapos sa baba ang mga kabahayan. Yan, ayun o, yung, yan o, yung kalsada na yun. Daanan. Hindi ko pa alam na ano pala yan, naka ito kasi yung pagka bumababa ako dyan dati, ah, hindi ko pa inaano yung, yan, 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 oh. Yung, yan, kalsada na yan, oh. Nung una kong pagdating dyan ay ano, nag-aano ko dyan, ah, sumasakay pa ako ng jeep dati. Hindi pa ako naglalakad, hindi ko pa hinahabis yung paglalakad dyan. Eh, kasi po, parang napakalayo sa una kong ano. Pero nang tumagal-tagal ay, ayan na nga. Sinubukan kong lakarin at ayan, nalakad naman. At inurasan ko siya ay kulang-kulang dalawang oras yung layo.
Simula sa ano, simula sa gate, ay simula sa highway, papunta sa gate, tapos lakad naman papasok ng ano, kala ma'am, yung kulang-kulang dalawang oras. Kaya ayan. At sa bandang ano na, ayun o, ayun, nakikita nyo na ano na yun, yun na yung gate ng ano, ng Canyon Woods. Ayan. Dati, yung gwardiya dyan ay yung nagbabantay dyan, ay dyan ako pinapadaan. Pero ngayon ay iba na yung gwardiya, kaya hindi ka na basta-basta dyan makadaan. Kasi yung gwardiya dyan ay humihingi na ng, ng kailangan mo bago ka makapasok dyan. Kaya sabi sa akin, doon na lang sa kabila. Kaya doon ako dumadaan sa kabila. Kasi dalawa yung gate dyan. Yung dinadaanan ko doon sa kabila, tapos yan. Yan yung ano, yung pinaka-entrada. Yan. At tatawid tayo dyan para makita nyo yung ating ano. Tingnan nyo ha. Ayan, tatawid tayo dyan. Lumilingi-linga tayo eh. Ayan. Kaya ayan, tingnan nyo lang aking ginagawa dyan. Yan. Yan po ang ano natin. Ayan. Nasa bound-, boundary tayo ng Canyon Woods. Yan. Yan kami dumadaan nila ma'am ng sasakyan. Ayan. Kaya dyan dapat ang daan ko. Kaya kung dyan ako dadaan, ang ganda sana dyan ng view. Pababa. Kasi ang ano niya, yung kabahayan niya ay ano ba? Kaya ayan, doon na lang tayo sa ano. Kasi kung makiusap na naman tayo dyan sa ano, eh, sasabihin na naman sa atin yan, doon na lang sa kabilang daanan. Tapos dyan naman sa may ano yun, nandiyan dyan yung langka. May langka doon sa gilid eh. Yun o, yung nasa likuran ko, yun, langka yun. Maliliit lang yun, pero ang daming bunga ng langka na yun. Kaya, eh, hindi naman tayo dyan pwedeng kumuha. Kasi nga, ano yun. Tapos, dyan, yung nakita niyo yung puting bahay na yun, ay, yun ay condo. Yan. Dadaan din natin dyan yung elementary. At inaayos yung paaralan na yun. Diyan lang sa ano eh, yun, yun, yung bahay na yun na green, no? Yun. Doon yung paaralan na elementary. At dyan sa ano na yan, kaswerte tayo dyan sa pagdadaan na, uh, paglalakad natin. Dahil may napulot tayo dyan. Ipapakita ko na lang sa susunod yung aking napulot. Kaganda ng ano, aking napulot.
Talagang kapakapakinabang ang aking napulot. <laughs> Swerte. Kaya yan, tingnan nyo. Ang paaralan na yan, oh. Ayan. Siguro, ano nila yan, yung nadadagdagan nila. At yan, kita nyo naman, ang daming lupa na inilalabas ng galing sa gulong. Yan. Yan po yung paaralan. Ayan. Tapos nga pala, yan o, nakikita nyo yung hamog. Nasa ano na. Kaya, alam na, palapit na yung ating ini-expect. Ayan o. Yan ang hamog o. Oh, yan o. Ini-expect na ulan. <laughs> Yung kaganina, layo-layo pa. Ayan, dyan na yung ano. Nandiyan na yung hamog. Ang bilis lang makarating. Tapos yan nga pala dyan, oh, yung mga ano na yan, yan mga tindahan na yan. Oh. Puro yan mga prutas. Nandiyan dyan. At yung may waiting shed doon sa dulo, doon kami lumusot nila ma'am. Yan oh. Yung waiting shed na yan. Meron yan daanan dito sa may ano na yan, waiting shed. Itong ano naman to, itong van na to, ay hindi ko alam kung dadaan siya o di, kung didiretso siya o lulusot siya sa ano, kasi wala diyan daanan eh. Yan. Yan, yan yung kalsada. Oh. Yan. Yan kami dumaan. At yan, liliko pa yan doon sa may ano. Liliko pa yun doon sa, pa, yan, pababain na yan. At sa bandang ano, yan, yung mga ano, siklista. Yan. Liliko yun. Sumisignal eh, yung ano eh, yung, yung dumaan. Sinisignal niya yung kanyang ano, kanyang ilaw. Kaya yan. At ang aking shoutout para mga kaibigan ay nasa dulo, kaya enjoy lang kayo at tignan nyo maigi ang inyong pangalan. Kaya mag-enjoy lang sa panonood. At hanggang sa muli tayo'y magsama-sama. Ayan.
Kita nyo yan, oh. Pababa. At yan, malapit na tayo sa shoutout. Ayan na po. Yan po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa walang sawa ninyong pagsuporta sa akin. Hanggang sa susunod na panibagong video. At maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa walang sawang suporta ninyo. Paalam! Hanggang sa muli natin pagkikita. At yan, ang aking mga shoutout sa inyong lahat. Sana nag-enjoy kayo. At hanggang sa muli. Bye!